Ayos, tara, marami tayong pupuntahan ngayong araw. Let's go! So today, mga papa, pupunta tayo sa isang kaibigan natin. Opening ng cafe nila. Dito lang pala sila sa may malapit sa Vista Mall, Vista Mall Taguig. Kaya ang daan natin ay dito sa may Levi Mariano. So, dito na tayo sa shop nila. Ito yung uh, car wash and ceramic coating uh, place nila. At the same time, andito yung coffee shop. So, while you're waiting, pwede ka muna mag-coffee sa taas. So, ayan na, sinisimulan na munang linisin. Bale, ang gagawin dyan, uh, premium moto wash. At the same time, papa-ceramic coating natin. So, dito, aakyat kayo para makapunta dun sa coffee shop. So, ito yung view dito sa taas. Oh. Saktong-sakto para sa gustong mag-relax. Triple E Cafe. Yun, tapos pagkatapos ng sprayan ng parang degreaser, yan, lalagyan na ng soap. Pati underseat, ilinis din, no? Try natin yung pockets pabukas. Buksan ko yung pocket. So, ayan na, na after na nalinis yung motor kanina, after nung mapatuyo siya, uh, nilagyan ng mga tapes para hindi madamay yung mga hindi kailangang i-buff or kailangang i- kailangang i-buff. So ngayon, ang ginagawa naman niya ay tinatanggal niya na yung grab bar kasi para walang yung pagtakbo ng pang-buff mo, sir, no? Yung parang yung pang-buff mo para dire-diretso yung takbo. So yan na, sinisimulan na yung buffing. Uh, since na tanggal na yung, ay nalagyan na ng mga tapes yung mga hindi dapat isama. Yan, sinistart ng buffing. And also while you're waiting ito, pwede kang pumunta sa taas nila. Ito yung ice caramel macchiato. Punta muna tayong Vista Mall. Dadalawin natin yung ano, pinupuntahan ko dito na doktor. Malapit lang naman. Pagpunta, pagka kanan nyo dito, hindi dito na agad yon. Malapit lang. Siguro mga five minutes walk para madami tayong magawa ngayong araw. So ayan, nandito na tayo. Yung pinupuntahan namin, dun lang yun sa may taas niya, no? Ito yung parking, lalagpas ka lang konti. Dun sa may taas. Dun ako nagpapa-diamond peel. Ayan, dito na tayo sa Vista Mall. Konting lakad lang naman yan. Akit ka dito. Pag akyat mo dito, dito lang yun. Pasok ka dito, tas kaliwa. Papasok ka dyan, dito na tayo sa Skin Plus. Dito ako nagpapa-diamond peel. Hello po. Ay. Ay, hello. Nag-vlog ako, okay lang. So ayos, dito tayo ngayon sa Skin Plus. Siyempre, kailangan din natin magpa-ceramic coating. Hindi lang yung motor. Tayo din. So ito, start na tayo.
Ayos, tapos na. Ayos lang tayo konti. So, tapos na tayo dito kala, ah, sa Skin Plus. Ah, syempre, babalik pa ulit tayo. Sobrang babait ng mga tao dito. Napaka-welcoming nila. Sa, kung may time kayo, punta rin kayo dito sa may ano lang to, ah, Vista Mall dito sa Taguig. Skin Plus. Face and Beauty Center. Alright, tapos na tayo. Next na.
Ay, galing.
Diyan sa Vista Mall. Problema.
Eh, tapusin ko lang yung first step, sir. Tsaka
Ah, first step pa lang. <laughs> Makintab na.
Tsaka, tsaka mag mag sila ako saglit.
Sige lang, sige lang. Ayan, tapos na. Nahugasan na. Tapos, pagkatapos niyang hugasan yung motor, ah, pupunasan, tutuyuin. Once done na punasan na tuyuin, ito na yung, yung second step na talagang babuffing na yan. Dito pa lang sa first step, talagang makita nyo na yung kintab. What more pa pag nag-, nagawa na yung third step. Nasa step two na tayo, yan, polish na. Pinapolish na yung mga fairings. Ayan, tapos na yung second step nila. Yan yung polishing. Kita nyo naman, ang kintab na. Ayan, final wash na yan. Tapos, after nyan, lalagay na yung ceramic coating. So, ayan na siya. Uh, last step. Yung magsa-ceramic coating na lang. Di, pero dito pa lang, glossy na talaga siya, no? Kala ko nga ito na yung finished product eh, pero uh, lalagyan pa daw ng ceramic coating. For now, magre-rest muna ito ng thirty minutes para mas maganda daw yung kapit. Yan. So, kita nyo, uh, application pa rin ng ceramic coating. At yung ginagamit pala nila dito is yung ano, uh, ito yung chemical na ginagamit nila, which is Japan made. Kisho. Yan. Ayos. So yan, pina-final na siya. Uh, tapos natin last is montage na yan, syempre.
So dito na natatapos yung episode natin ngayon. Ito yung ceramic coating ng motor at sana na-enjoy nyo yung ano natin, uh, vlog natin today. And keep watching on my YouTube channel. Don't forget to like and subscribe. And also leave a comment if you have questions and uh, if you do have uh, suggestions. All comments, suggestions are welcome. Pwede rin natin pagkwentuhan o pag-usapan yung mga, mga setup. So maraming salamat at keep on watching, guys. Bye!